Sa ilalim ng isang lumang balon, namumuno ang hari ng mga palaka, ang itinuturing na pinakamatapang at pinakamatalinong palaka sa buong kaharian ng balon. Pero sa kabila ng kanyang katungkulan, araw-araw siyang binabagsakan ng reklamo, ingay at pag-aaway ng sariling kamag-anak. Habang tumatagal, hindi na niya makayanan ang walang tigil na gulo. Sa bawat araw na lumilipas, lalong mabigat ang pakiramdam niya. Hanggang sa tuluyan siyang mapuno at sumigaw. Tama na! Hindi ko na kaya ang ganitong buhay. Dahil sa sama ng loob, umakyat ang hari palaka sa water wheel at tuluyang iniwan ang balon, ang lugar na tinuring niyang tahanan pero naging pinagmumulan ng kanyang pagdurusa. Habang pagala-gala sa labas, napansin niya ang isang matandang kobra na nakahimlay sa tabi ng lungga nito. Gutom, payat at mukhang pagod ang ahas. Lumapit ang haring palaka ng may pag-iingat. Kaibigan, mahina niyang sabi, nais kong makipagkaibigan sa iyo. Ako ang hari ng mga palaka. Naningkit ang mata ng kobra at humhis ng malakas. Kaibigan. Ikaw. Imposible. Likas kang pagkain ko. Ngunit kalmado ang haring palaka. Tama ka, tugon niya. Pero pakinggan mo ako. Ilang taon na akong pinahihirapan ng aking mga kamag-anak. Tulungan mo ako. Pumunta ka sa aming balon at kainin mo lang ang palakang ituturo ko. Nag-alinlangan ang kobra. Paano ako makakapasok sa balon? Wala akong mga paa. At saan naman ako upo? Tanong nito. Ngumiti ang hari palaka. May ligtas na sulok malapit sa tubig. Ako ang gagabay sa'yo. Pero mangako ka, ang kakainin mo lang ay ang mga nang-abala sa akin. Dahil sa gutom at katandaan, pumayag ang kobra. Sumama siya sa haring palaka pabalik sa balon. Nang makarating sila, agad itong nakahanap ng lugar na sinabi ng hari at nagsimulang kumilos ang kanyang gutom. Araw-araw, kinain ng kobra ang mga palakang pasaway, may ingay at nanggugulo. Unti-unting nabawasan ang gulo sa balon. Sa wakas, tahimik. Sa wakas, payapa ang haring palaka. Akala niya'y tama ang kanyang ginawa. Ngunit nang maubos na ang lahat ng nang-aabala sa hari, muling tumawag ang kobra. Haring palaka, nagugutom na ako. Ang natira na lang ay mga kaibigan mo. Bigyan mo pa ako ng pagkain. Nanigas ang haring palaka. Alam niyang mali ito, ngunit huli na. Hindi niya makontrol ang nilalang na mismong siya ang nagdala sa loob ng balon. Hindi ko sila maibibigay, mahina niyang sagot. Pero hindi na yon pinakinggan ng kobra.
Isa-isang kinain ng kobra ang mga kaibigan ng hari. Isa-isang nawala ang mga mahal sa buhay na walang kasalanan. Hanggang sa pati ang nag-iisa niyang anak, nilamon din ng gutom na ahas. Sa huli, siya na lamang ang natira. Wala nang iba. Wala nang matatakbuhan. Hayaan mo akong umalis, pakiusap niya, maghahanap ako ng palaka mula sa ibang balon para sa'yo. Dahil sa sobrang kasakiman, pumayag ang kobra. Lumabas ang haring palaka at hindi na bumalik. Lumipas ang mga araw, lumipas ang mga linggo, at ang kobra ay naghintay na parang umaasang may darating na himala. Lumapit siya sa isang butiking nakatira sa pader. Pakiusap, sabi niya, sabihin mo sa aking kaibigan. Bumalik siya. Miss ko na siya. Dinala ng butiki ang mensahe. Ngunit ang sagot ng haring palaka ay malinaw. Sabihin mo sa kanya, hinding-hindi na ako babalik. Ang gutom na nilalang ay kaya gumawa ng kahit ano. Hindi na ako lalapit sa kanya. Bumalik ang mensahe sa kobra pero walang silbi na ang lahat. Sa loob ng tuyong balon, walang pagkain, walang kasama, at walang pag-asa. Unti-unti siyang nanghina at tuluyang namatay, nag-iisa at gutom. Sa huli, mga kaibigan, ipinapaalala sa atin ng kwentong ito na kapag hinayaan natin ang galit at sama ng loob ang magdikta ng ating mga desisyon, madalas ay tayo rin ang nasasaktan sa dulo. Huwag tayong magpapapasok ng ahas sa buhay natin, mga taong sisira sa atin kapalit ng pansamantalang ginhawa. Mas mabuting lumayo sa gulo kaysa gumawa ng desisyon na pagsisisihan mo habang buhay. Piliin natin ang kapayapaan, pasensya, at tamang pag-isip. Kung nagustuhan mo ang aral ng kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-iwan ng comment tungkol sa natutunan mo, at i-share ito para makarating ang mensahe sa mas maraming tao. At syempre, mag-subscribe na rin para sa mas marami pang kwentong nagbibigay inspirasyon. Maraming maraming salamat sa suporta mo.